Nagsanib pwersa ang Department of Social Welfare and Development at United Nations World Food Program upang mas mapaghandaan ang mga sakunang darating sa bansa. Ito ang balita ni Joms Malulan.
Nagsilbing malaking aral ang kakulangan sa paghahanda ng manalasa sa bansa. Ang bagyong Yolanda na kumitil ng mahigit sa 6,000 buhay at nagtala ng isa sa pinakamalakas na bagyo sa kasaysayan ng mundo. Upang hindi na maulit at mas mapaghandaan ang mga kalamidad na darating, isang Letter of Understanding ang pinirmahan ng Department of Social Welfare and Development at United Nations World Food Program on the Disaster Preparedness and Response Enhancement Capacity Project. Ang kasunduang ito ay inaasahang aabot hanggang 2016. Sa pagpasok ng taong 2015, tinatayang nasa 20 bagyo ang posibleng manalasa sa bansa, kung kaya't maglalagay na sa Cebu at Davao ng Warehouse Management Capacity Building at Mechanized Rice Repacking upang mas mapabilis ang paghahanda sa mga pag-iimbakan ng mga kakailanganing supply ng pagkain at iba pang kakailanganin sa panahon ng sakuna.
Gagawin nga ay tutulungan kami matuto ng mas mabisa, mas epektibong pamamahala ng mga warehouses namin. Magbibigay sila ng tulong sa usapin ng mga machines, makinarya, para ang aming repacking ay magiging mas mabilis, magiging mas maayos, at ang pag-manage ng aming mga warehouses ay magiging maayos.
Mayroon namang nakalaan na 660 million na Quick Response Fund para sa taong 2015. Ipinaplano din ng World Food Program, DSWD at Office of the Civil Defense na magkaroon ng imbakan ng supply ng pagkain sa Luzon, Visayas at Mindanao at magkaroon ng mga gamit para sa search and rescue operations.
So therefore, we need to prepare. We need to bring new dimensions. We need to bring technology to our service so that we can respond in a form which is inevitable, but we need to respond quickly. And to do that, we need to be prepared.
Ang mga sakuna at kalamidad ay hindi natin pwedeng iwasan, subalit maaaring agapan at paghandaan kung magkakaisa ang ating sambayanan. Joms Malulan, UNTV News, Worldwide.